Huwag ka nang makikipag-angasan kung hindi mo naman ito kayang panindigan hanggang katapusan dahil siguradong mababaon ka lang sa sobrang kahihiyan. Ganito ang sinapit ng Singaporean sa kanilang laban ng Batang Gilas. Sinigawan ang ating kababayan na para bang siya ay kagalingan matapos na makakuha ng and one play. Nag-celebrate siya na akala mo ay 100 puntos na ang kanilang kalamangan. Hype na hype itong si Kolokoy. Technical tuloy ang inabot niya, boy. Sa pagpapatuloy ng first quarter ay nagsisimula na silang malubog sa kamunoy. 3 puntos na lang ang naidagdag nila sa kanilang talaan nang ang unang frame ay kanilang wakasan at lalo pang bumigat ang kanilang suliranin dahil habang papalapit na sa halftime ay lumalaki na ang kailangan nilang habulin. Pero para sa ating pambato ay kulang pa rin ang kanilang ipinapakita. Hindi pa sila masaya sa score na kanilang nakikita. Kaya naman pagdating ng second half ay lalo pa silang bumomba kasabay ng ikatlong panalo na nakuha. Pinakamalaking tambak sa torneo ay nagawa nila.